So ayan na po, Mister Customer. Binalot na po yung order mo. Bali, itong nag-order nito ay isang kapitan ng barko. Dalawa po to silang nag-order dito sa atin mga brad. Yung itong nakikita ninyo, yung ayan, yan po ang kapitan ng barko ang may-ari niyan. Yung assistant niya, ayan po ang inorder sa kaniyang assistant. two by two set up. Lahat po ay D twelve. Dalawang set na bullet, walang box. Para sa Zamboanga, ayan na po. Binalot na po natin. At naka-schedule po to ngayon. Ipapadala po natin sa tracking. Ayan, nakahanda na po ang box. So sa mga taga Zamboanga or taga saan po kayo sa Mindanao, uh, meron na po tayong contact na tracking. So parang hindi na po tayo mahirapan sa pagpasip sa ating mga item kasi meron na po tayong tracking na na-contact or nakilala. Ayan po ang kang kapitan. Yan po ang box. So sa mga taga Cagayan, taga Cagayan, Davao or saan po kayo sa Mindanao, uh, meron na po tayong kilalang forwarder. Pwede na po tayo makapadala papunta dyan sa pamamagitan ng tracking. So ayan, naka-schedule po ito ngayong alas sais. Ayan, tingnan mo sir. Uh, wala pong daya tayo dito mga brad. Ayan, ipapakita po natin sa video. Ayan, yan po ang pangalawang bullet. Ayan. At yan po tayo ka-secure sa ating item. Ayan. Kasi ang dami po tayong mga uh, empty box dito. Ayan. Linagyan pa natin ng fragile tape. Nalot pa rin ng stretch film. Ganon po ka-safety ang ating item mga brad. Ayan. Baka kung sakali, umulan po kasi tracking po ang uh, magdala nito. Ayan, tapos na po. Ayan. Ikinarga ko lang to sa motor mga brad kasi lapit lang po dito. Lapit lang po dito ang tidan ko nito.
Yung, yung sa kaniyang assistant mga brad ay sa, sa susunod patunaling ko. Ah, hindi po tumasali ang sa kaniyang assistant. Ay complete package po yun. Bali, merong laman na po. Sa susunod na po ito na biyahe. Baka meron pong magpasabay dyan sa susunod na linggo. So, ihatid ko muna ito mga brad.